Wala naman kayong pambayad eh.
Ano mo na pambayad?
Bago kotse ko.
Wala pa kahit kahit pa.
Ikaw ang Kaya ayaw kitang kausap. Luma kotse mo.
Gago.
Ako pa nga.
Anong luma?
Ako pa nga ang ATREBIDO eh.
Wala akong pakialam kahit lu... Ba't ko kailangan tumakbo?
Kasi nagmamadali ako, hinahabol ko ang nanay ko. Eh, ikaw ang nag-ano eh.
Binangga kami, tas sabay tinakbuhan kami nito.
Naka-handbrake ako kanina. Ha?
Ako nga kung may gasgas ang kotse mo, ako ang ATREBIDO.
Pinoy. Ano ba masasabi nyo kay tita? Tsaka ano ba yung ibig sabihin ng salitang ATREBIDO? Tsaka pagka luma ba kotse, ibig sabihin wala na agad pambayad yon? Hindi ba pwedeng nagtitipid lang? O kaya ginagamit lang yung sasakyan para hindi halatang mayaman? Sa palagay nyo mga kasipag, ano ba masasabi nyo kay tita? Kasi hanggang ngayon niisip ko ano ba ibig sabihin na ATREBIDO. Lagi ko naririnig yan eh. So, uh, comment down below mga kasipag. At uh, dapat ba yung uh, asal ni tita tularan? Or dapat tanggalan ng lisensya?
Kami.
Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo. Hindi mo kailangan tumakbo.
Nagmamadali ako kasi hinahabol ko ang nanay ko.
Oh, wala akong pakialam.
Kasi ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh.
Ano?